Na lang yung message ni Mommy para sa inyo. Pagbati, una sa lahat, gusto kong batiin si Nora sa araw ng kanyang kaarawan. Happy birth anniversary, Guy! Pangalawa, gusto kong magpasalamat kay Direk Adolf Alix sa pag-alok ng role ni Lola Bona sa akin. Sa totoo lang, nagdalawang isip ako bago ko tinanggap. Kasi wala akong experience sa pagiging fanay na tulad ninyo. May mga hinahangaan akong mga tao galing sa iba't ibang larangan, pero may hangganan ng aking paghanga. Hindi tulad sa inyo na marami ang mga sakripisyo para maipakita ang kanilang paghanga, ang kanilang pagmamahal para kay Guy. Nangako sa akin si Direk Adolf na ipakikilala niya ako sa mga die-hard fans ni Guy na makakasama ko sa pelikula. Sa mga kwento nila, unti-unti kong nalaman at naunawaan ang special charisma ni Guy at kung bakit ganyan kahigpit ang koneksyon ng kanyang mga fans sa kanya. Nagpapasalamat ako sa kanila, sina Tere, Marcy at Lourdes. Sana masiyahan kayo sa aking pagganap sa inyo, sa mga kapwa-artista ko na bumubuo ng mundo ninyo, at sa aming pelikula na hindi lamang tungkol kay Nora na nagbigay inspirasyon sa atin, kundi sa inyong kakaibang paghanga at pagmamahal sa kanya. I dedicate my work here to you, mga Noranians forever, mga dakilang fanay. Salamat po.
Ah, bago ko po tawagin yung aming mga producer, pagsasalitin ko po muna si Althea.
Ako agad, Direk. Ayan po, tulad po ng sabi ko kanina, maraming maraming salamat po sa pagpunta sa akin dito. At laking pasasalamat ko po talaga kay Direk Adolf dahil binigay niya po sa akin itong role na to. Napaka-special po ng role na ito dahil ako po ang Gen Z dito sa pelikula na ito. So, for sure po maraming makaka-relate. At tulad nga din po ng sabi ni Direk Laurice, ah, binigay po namin yung best namin dito, buong dedication namin, and without Direk Adolf, hindi po namin mabubuo itong pelikula. And of course, Sir R S, maraming maraming salamat po. Mabilis ang shoot lang po ito, pero ngayon ako, sobrang excited na po ako na mapapanood ko ang sarili ko sa big screen. Kaya maraming maraming salamat po.
Ah, si Direk Gina Alajar po. Hindi po siya handa.
Magandang magandang gabi ho sa inyong lahat. At ako'y natutuwa dahil nandito po kayo ay isang tanda lamang ng inyong pagmamahal sa ating nag-iisang superstar na si Nora Aunor. Maraming salamat po. At sana magustuhan nyo ang pelikulang ihinandog namin para sa inyo at para sa kaarawan ng ating paboritong artista. Eh, hindi naman po ako masyadong handa sa magsalita ngayong gabi. Gusto ko lang pong basahin ang isang tula ng pagpupugay para kay Nora. Humina man ang mga ilaw, mas lalong nagniningning. Ang pangalang minahal, hindi malilimutan. Nora Aunor, ang tala, ang alab, isang tinig, isang mukha, sagradang pamana. Si Elsa'y kanyang naging anyo sa alikabok ng himala. Sa panalangin at paniniwala, kami kumakapit pa. Isang sigaw, hilaw, totoo, tumatagos. Walang himala, kaya't kami umagos. Kung walang himala, siya ang naging isa. Isang milagro sa ilalim ng araw na kay ganda. Sa Bona, siya'y tahimik ngunit matapang. Sa kanyang mukha, pag-ibig na walang pag-aalinlangan. Sa T-Bird at ako, siya'y matatag at totoo. Binasag ang hadlang lumipad, sumulong ng buo. Bilang Andrea, ipinakita ang sakit ng ina. Bawat eksena ay sugat, sugat na hindi nasayang, kundi dakila. Sa gamo-gamo-gamo, umalingaw-ngaw ang tinig niya. My brother is not a pig. Sigaw ng dignidad at bansa. Sa bawat papel, binigyan niya ng, ng tayo ng paningin. Binigyan niya tayo ng paningin, ng tapang, ng buhay na sa pusong malambing.
Mula Banawe hanggang Thy Womb na payak na ganda, si Flor Contemplacion may bigat ng mundo sa kanyang mukha. Sa tatlong taong walang Diyos, luhay walang kapantay, hinubog niya ang kasaysayan sa kanyang mga kamay. Hindi lang siya umaarte, siya'y nabuhay, nag-alab, at sa kanya, puso ng bayan ay lumakad. Mga tropeyo, papuri, tagumpay, lahat ay sa kanya. Isang tinig para sa masa, isang babaeng di matitinag pa. Pinarangalan ng bayan, pambansang alagad ng sining, isang alagad ng katotohanan, tapang at giting. Isang tagapagsalaysay ng ating kwento, sa kanya tayo'y naging totoo. Tahimik na ngayon, ngunit hindi siya nawala, sapagkat ang kanyang liwanag sa langit ay sumiklab. Hindi siya nagpaalam, naging bahagi ng ating alaala magpakailanman. Si Nora Aunor, ating superstar, walang kaparis. Hindi ako handa.
May, uh, bigyan po natin ng bulaklak. Dahil tumula po si Direk, nanalo po siya ng first prize. Ah, ngayon lang po ay tatawagin ko po yung mga tao na nagtiwala po at binigyan po ng pagkakataon na magawa po ito yung pelikulang ito. Ah, si Sir R S Francisco at saka po si Attorney Alegre. Sir R S, Attorney.